Wala akong pananagutan mo kahit anong mangyari ah.
Oo.
O sige. <laughs> Waiver. Pero ano naman yan, aalalayan ko naman. Halimbawa ay kayo ay nakikita kong pagod na, gigisingin ko na kayo. Pahiram ng paa niyo itong ma'am.
Malamig kasi kaya nagmedyas ako, eh.
Malamig nga po, nagulat din ako. Mainit na nung nakaraan eh.
Doon sa Ilocos grabe init.
Ay, opo, laging doon sa norte, ano?
Michael pakihawak.
Yan ma'am, tingnan natin sa inyo. Wala ano, hindi masakit. Kapit kamay kayo ma'am. Sumakit, uminit, wala. O sige, tatawagin ko naman ngayon, baka nagtatago. Pikit ka lang ma'am. Diyos ko, Diyos ko. Diyos, tawagan ko lahat ng gumagambala sa tao ito. Saan masulok ka ng mundong araw? Pasok kay nanay ngayon. Ipson, intipson, ipson, igsak, igmak, igutom. Gagaling tong taong to ha. Papagalingin mo yung anak ni madam ha. Ha? Abertik, Trubino, Abamit, Voltare, Gutares, Kisum.
Ah!
Kulam nga ate.
Ah!
Ipod ka pa ate, tabi ka pa sa kanya.
Aray!
Igsak, igmak, igutom.
Ah!
Jesus, Danak, Dalam, Dayos.
Ah! Oh, sakit! Ow!
Ah, dito ka, may bitaw ka.
Ah! Ah!
Oh, tanggalin mo ginawa mo kay madam. Tanggalin mo.
Ah!
Ubos. Ubos ha.
Ah! Ay, sakit.
Ubusin mo ginawa mo ha.
Ang sakit.
Oh, sige, tanggalin mo.
Ay, ang sakit.
Magtanggal ka.
Ay. Ay.
Tanggalin mo. Hindi ganyan, pagpag.
Ay.
Hindi ka marunong, mangkukulam ka.
Ay. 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 Ay.
Gagaling to ha. Mag-usap tayo. O, anong dahilan?
Opo.
Bakit mo ginawan? Gamitin mo rin sa kamay mo. Tanggalin mo lahat.
Ay, ang sakit.
Anong dahilan? Ba't mo ginawa ng kulam to?
Ah.
Anong dahilan? O, magtanggal ka dali.
Eh. Ah.
Magtanggal ka, sasaktan uli kita. Sibat.
Ah! Ah!
Magtanggal ka.
Ay, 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 sakit. Ay.
Oh, masakit talaga yan. Tigas ulo mo eh.
Oh.
Pag sinabi yung magtanggal, magtanggal ha.
Tanggalin mo, masakit, masakit.
Oh, magtanggal, magtanggal.
Ah, oo. Ay.
Huwag mo ako utusan, mangkukulam ka ha. Kidlat.
Ah! Ah! Masakit, masakit.
Mm, tanggalin mo, magtanggal ka.
Tatanggalin ko.
Inuutosan mo ako?
Hindi.
Oo.
Tatanggalin ko. Ay.
Ah, pwede pong malaman kung anong pangalan niyo?
Anong pangalan mo daw? Hindi ka sasagot, masasaktan ka uli.
Ay.
Hindi ka sasagot, masasaktan ka.
Ay,
Sibat.
Pangalan mo? Pangalan mo? Pangalan mo daw? Aswang to eh. Kidlat.
Ah!
Hindi ko hawak yan, no?
Mm.
Magtanggal ka!
Ang sakit!
Aswang yan eh. Aswang.
Ah, sakit!
Hmm, hindi ko hawak.
Ay.
Sibat ng liwanag.
Ah!
Hmm.
Di nagan na tiket.
Aswang tuning ha. Aswang.
Ah.
Magtanggal ka na! Bilisan mo, aswang ka!
Ang galing ko.
Pakitanong nga po kung may nagpagawa sa kanya.
Ah! Ay.
May nagpagawa sa'yo?
Meron!
O, ba't ka galit sa akin?
Ah.
Magtanggal ka dyan!
Sino?
O, sino daw? Sagot! Masasaktan ka uli! Ayaw magsalita!
Ayoko!
Nagalit si Boses na.
Sibat ng kataas-taasan Diyos!
Ah! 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 Ang sakit! Ang sakit! Ang sakit!
Hindi ka pa rin magsasalita!
Magsasalita na! Magsasalita na!
Oh, sino?
Yung ex niya!
Ah, oh, okay mo na, okay na, okay na. Huwag magbabanggit ng pangalan. Oh, sige.
Ah, ah,
Magtanggal ka!
ang sakit!
Ang bilis palang kausap to eh. Magtanggal! Ayoko na mabagal.
Ah, tatanggalin ko na.
Ilan kayo gumawa?
Marami!
Sabi mo, natatakot ako.
Eh.
Natatakot ako kung marami kayo. Kahit pa kayo mag-isang daan.
Ay, ang sakit! Ang sakit! Ah!
Oh, magtanggal ka, magtanggal ka.
Oh!
Dali, dali, magtanggal ka.
Tanggalin ko na! Ang sakit!
Benamano ka eh, kare-recharge ko lang eh.
Ang sakit! Ang sakit! Tanggalin ko na! Hindi ko na siya pahihirapan.
Ay dapat lang. Dapat hindi kayo nagpapahirap ng tao. Alam na alam niyo pupunta dito bukas eh. Inunahan kayo. Ngayon nagpunta. Sila ma'am ay galing pang Ilocos Sur. Ilocos Sur ano? Yan, Ilocos Sur. Papuntang Batangas para gumaling ang kanyang anak.
Ay, ah.
Magtanggal ka. Ayoko na mababagal-bagal.
Tinanggal ko na.
Ano nilagay po?
Ano raw nilagay mo? Sabi ng kinulam.
Marami.
Tulad ng...
Yung pangangati.
Ano pa? Mga teka.
Yung, yung nananaginip siya.
Pagpa ano po, insomnia.
Ano pa?
Yung, yung sa lalamunan niya, sinasakal ko.
Ito pala yun eh. Mataas pala antas mo eh. Supremo ka ba? Ha?
Hindi.
Nasaan na Supremo nyo?
Wa ay!
Yun ang gusto ko makausap.
Ay! Ay!
Ayaw nga katulad yung mahinang nilalang.
Ah, aray!
Oh, magtanggal ka dali.
Ah, tinanggal ko na. Ah, ah.
Kapabot yan. Ganun ba?
Ah.
Why do birds... Ay, makaka-copyright tayo, makaka-copyright. <laughs> Boses natin parang ano eh, lakadi eh. Gagaling to ha!
Oo!
Gusto ko pagkatapos ng gamutan, makakakanta to ng listen ha!
Oo! Hmm. Tanggal na yan.
Sa tingin niyo yung, ano, yung, yung salita niya, taga inyo. Iba ano?
Ano po, Ilocano.
Ilocano yung ano niya, ano, yung punto. May nakikita pa ako sa ulo! Pag ito binalkan nyo, hindi nyo na pala ito mababalkan, papatayin ko na kayo lahat, ihiling ko sa Diyos. Galing pa sa malayo to eh.
Hmm.
Tanggal lahat!
Tanggal na. Hmm. Tanggal. Tanggal. Hmm.
Natawagan ko pa yung nag-utos, pasok.
Aray! Aray! Oh. Oh.
Natawagan ko, nataasan ng Panginoong Yahweh, mamugot ng mga masamang espiritu, pumatay ng mga masamang espiritu sa kalupaan.
Ay, tama na, masakit.
Puksain ang mga diablong ito at mga masamang espiritu sa ngalan ng Panginoong Yahweh.
Ah. Ah, masakit. Ah. Ah.
Meron pa. Hindi mo ako maluluko.
Uh.
Magtanggal ka muna dyan. Madami pa. Ilan kayo natitira sa katawan niyan ngayon?
Wala na.
Ilan pa?
Wala na.
Hindi ako naniniwala. Meron ako mga hindi pinatamaan. Ilan?
Tatlo pa.
Oh, ilan kayo kanina?
Dala.
Magtanggal. Ilan kayo kanina?
Dalawa.
Kala ko'y marami kayo.
Wala na.
Matanggal ko kapal kapangyarihan nyo. Aba, wala na nga. Ang galing ah. <laughs> Pasensyahan tayo ha. Batas ng Diyos to. Paalam ha. Balik ang kaluluwa ni nanay. Nay, gising.
Alam niyo nangyari sa inyo? Alam niyo nangyari sa inyo, Nay?
Ba't ba't may luha?
Ba't may luha?
Tama na.
<laughs> Na inaaway niyo ako, Nay, kanina eh.
Oh?
Oo, oh, inaaway mo ako.
Na bakit?
Inaaway mo ako eh.
Ano nangyari?
Mag-uumpisa pa lang tayo, Nay. Pumasok ako.
Hmm.
Pababalik ko lang ulit. Pikit kayo, Nay. Hindi, joke lang. Tapos na po. <laughs> Napasukan kayo.
Hmm.
Inutos lang. Maya natin pag-usapan kung sino. Ay, yung importante pagaling. Pakiramdaman mo, ano, nag-iba-iba.
Medyo medyo
Nag-iba pakiramdam mo. Gumaan.
gumaan.
Ubusin natin sa'yo. Nandiyan ko na rin. Ano.